Gar na gar Gar Mulan gar oh Gar mulan Gar mulan oh Mulan Mulan Yung aking mahal Mahal na mahal ko Mahalo, Mahal na ulan gar na gar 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 na gar Mulan gar eh Kayan oh Paliparan pala kami gar <laughs>

putang ini eh, bago, ang ganda oh. <laughs> ya yeah, putik na ya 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 hijau eh ya honda honda what the fuck yeah boy ang inang baho natin natin Oh. <laughs> yeah boy na ulan boy. Yeah yeah yeah. Yeah, yeah boy. Oh. Uy gadi, ang na natin ng baho natin din. Okay lang. na lang natin Di ba may aircon next sige, SM South Mall. Ang mga State Pills, ba? State Pills. tayo. Ito ba? State Pills pa tayo. Ha? Sa Kamela po, amet, Kamela po. Kamela. Kamela, ayan. State Pills tayo. State Pills, ayan. Oh, the time, ka skin Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Sakay, sakay kayo. Hey. Hindi pasok na kayo. ba? pa ani. Mamaya na lang. <laughs> ano na lang. Hindi na. Mamaya pa. Sabi tayo lang. Pasok na kami gar. Wow, oh, puto lumig. Sakit ang abot natin ito. Dapat ba, pala pinatungkod natin. Asan si JM? Bago. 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 Ay, sorry. Mga nga laki yan. Dapat pala natin.